Hello mga katambling! Sobrang init na ng panahon ngayon, no? Grabe, hindi na talaga siya makatarungan. So for today's video, magsiswimming po tayo. So ayan na nga mga katambling, ito po yung araw na nag-swimming kami ng friend ko. Hindi ko naman masasabi na tumakas lang kami dito, pero parang ganun na nga. As in talagang binigla lang namin, wala to sa plano namin. Napag-usapan, pero biglaan lang talaga. Sabi nga nila, natutuloy kapag biglaan, pero kapag nakaplano, hindi natutuloy. Ayan, masaya ako kasi yung drawing namin nakulayan na namin. So eto na nga mga katambling, dumaan po kami dito sa parang karinderya. Actually, karinderya talaga yan. Nadaanan lang namin along the highway. Kasi nga sabi ko sa inyo, biglaan lang po to at wala sa plano. Ibig sabihin, wala kaming dalang pagkain. Ang dala lang po namin, bag namin, damit, at mga cellphones. So dito na lang namin naisip bumili. Bumili kami ng ulam, ng kanin, ng tubig, ng paper plate, ng baso. At dito naman po sa tindahan, bumili kami ng mga chichirya para naman meron kaming additional na baon. Tapos sa gilid naman po, sakto, meron nagtitinda dito ng siomai. Sabi kasi ng friend ko, gusto niya daw ng siomai. Ayan, bumili ako ng siomai, dalawang styro. Hindi ko alam kung magkano, basta dalawang naka-styro yung binili ko. And meron pa pala akong binili dyan, yung manok na Chooks to Go. Pero hindi ko na naipakita sa video kasi nga nakalimutan ko na naman na nagba-vlog pala ako. Charot! Tapos ayan, sinabi ko nga pala sa driver na idiretso kami dito sa Greenville Resort. Kasi ang init ng panahon, hindi naman namin to pwedeng liparin. Masusunog yung mga pakpak namin. Finally, after how many years, nakapasok na kami sa loob ng Greenville. Pero grabe naman yung pinagdaanan namin. Lahat talaga ng pwedeng pagdaanan, dinaanan talaga namin. Grabe talaga yung sakripisyo namin. Sobrang dami ng tao, sobrang init, at sobrang haba ng pila. Pero worth it naman, at least nakapasok na kami dito sa Banga, di ba? Pasok kaming dalawa sa top one hundred. Anyway, ito nga pala yung friend kong maganda, si Cheska. Pareho kami maganda niyan, pero na-stress lang talaga kami at na-haggard kami kasi ang dami ba naman namin pinagdaanan at hindi lang namin basta-basta pinagdaanan, tinambayan pa namin. Kaya ayan, yung mga lola nyo nagutom, dinaan na lang talaga namin sa pagkain. Ayun, pagkatapos nga pala namin kumain, sinimulan na namin yung pag-iinom. Alam nyo naman ako, di ba, lasinggera. Alak is life. Tapos nakita ko nga pala yung iba naming mga friends na hindi ko alam, nanliligo rin pala sila dito. Tapos ayan, nakijoin sila dito sa cottage namin at nakipag-inuman. Iba talaga pag marami kang kaibigan, kahit saan ka pumunta may kilala ka. Tapos ayan, meron nga palang nagbigay sa amin ng isang plastic ng mangga. Grabe, sobrang dami naman neto. Hindi ko alam kung sino nagbigay, pero ang sabi nila galing po yan sa kabilang cottage. Ayan, sila kuya, nagiinuman po sila. Hindi ko alam kung bakit kami binigyan ng mangga. Siguro nagandahan sa akin. Charot!
Tapos nung nakausap ko nga pala si Kuya, sabi niya pamangkin niya daw si Edmond Montemayor, yung isang sikat na vlogger dito sa Pampanga. Shoutout nga pala sa iyo, Edmond Montemayor, yung tito mo nandito naliligo, lasing. Tapos ayan, naglibot-libot nga pala ako sa loob ng Greenville. Tapos dito ako napadpad sa pinakadulo. Ito nga pala yung pinakasikat na padulasan, yung pinakamataas na padulasan. Hanggang ngayon nandito pa rin, buhay pa rin, walang nagbago, ganun na ganun pa rin. Tapos ito na nga mga katumbling, dahil nga nakainom ako, nakapunta ako dito sa cottage nila Kuya Nuriel. Grabe, nakakahiya. Kung hindi ako nakainom, hindi ko gagawin to. Feeling ko talaga isa akong Disney princess na napadpad dito sa mundo ng mga kalalakihan. Tapos ayun, nagmadali na akong tumakas. Nagmadali na talaga akong umalis kasi baka hingian ako ng GCash. Charot! Tapos ayan, pagbalik ko nga pala dito sa cottage namin, grabe, nagulat na lang ako, ang dami-dami na namin pagkain. Siyempre, dalawa lang kami nung pumunta kami dito, diba? Tapos pagtingin ko sa cottage namin, andito na lahat ng iba kong friends. Naliligo rin pala sila dito. Tapos ayan, may sumasayaw, may nagiinuman. Tapos ang dami ng pagkain kasi nagdala sila ng mga pagkain dito. Nilipat nila yung iba nilang pagkain sa iba nilang cottage. So ayun, ang saya-saya lang namin. Habang nagiinuman kami, may nagtatawanan, may nag-aasaran, nagkukwentuhan, nagsasayawan. Tapos dumating na nga rin pala yung isa naming friend, si R K. Kasama niya yung pinsan ko, si Harold, kasi nga pinasunod ko sila. Tapos ayan, pinakilala rin sa amin si Justin at si Justin. Yes, tama po kayo ng pagkakarinig. Pareho pong Justin yung pangalan nila. Parang Ben and Ben, di ba? Hello Justin and Justin. Muntik na maging Johnson and Johnson. Tapos ayan, lumipat nga pala ako sa cottage ng friend ko. Sa harap nila sakto naman merong sumasayaw, merong nagsusumba. O diba, habang nagsiswimming kami nagsusumba. Saan ka pa, diba? Aliw na aliw nga pala ako sa kanila dito kasi muntik na silang magkasabay-sabay. Tapos ito nga pala yung part na bumalik sila Kuya Noriel. Kinabahan nga pala ako dito kasi akala ko may utang ako na kailangan bayaran. Wala naman pala. Ayan, binalikan lang pala nila ako kasi nagandahan sila sa akin. Feeling ko talaga Disney princess ako dito. Sana all binabalikan. Charot! Anyway, hanggang dito na lang pala yung video ko kasi ang haba-haba na. Kaya magpapaalam na ako sa inyo. Bye! Bye mga katumbling!